Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinarangalan ng mga pioneer sa larangan ng self-regulation sa advertising sa pangunguna ng Ad Standards Council o ASC. Ang naganap na Trailblazer Gala ay bahagi ng 3-year event series Countdown na inilunsad ng iba't ibang asosasyon sa industriya ng advertising. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report ni Rose Babiera.
Ipinagdiwang ang ika-50 anibersaryo ng pagkakatatag ng industriya ng self-regulation sa Pilipinas sa larangan ng advertising na siyang pinangunahan ng Ad Standards Council o ASC. Dito kinilala at pinarangalan ang mga itinuturing na pioneers o ang mga nagpasimula at nagtaguyod ng practice ng self-regulation sa media at advertising.
Dinaluhan ito ng mga honorees at ng kanilang mga pamilya, kabilang din ang mga kasalukuyang tagapangulo, tagapangasiwa at miyembro ng iba't ibang organisasyon ng naturang industriya.
Nagsimula ang self-regulation sa ating bansa bilang tugon sa censorship sa media noong 1974. At ayon kay ASC Executive Director Digna Santos, ang selebrasyong ito ay para sa mga hindi nagpatinag sa hamon ng panahon.
We are here to honor a group of men and women, both in the government and private sectors, who did not allow themselves to be daunted by martial law and pushed for the upliftment of the standards of excellence, ethics, and professionalism of the industry and its members.
Nagbalik tanaw rin ang mga pioneer kabilang ang unang presidente ng KBP na si Emiliano Jurado sa kanilang naging kontribusyon pagdating sa self-regulation, lalo na sa pagbuo at pagpapatibay ng Advertising Code of Ethics.
Really formulating a self-regulating body, the KBP. I'm glad to have been a part of its Beginning origin.
Ipinagmamalaki rin ni KBP Chairman Ruperto Nicdao Jr. na hanggang ngayon, ang Advertising Code of Ethics ay nagsisilbi pa ring patnubay sa pagtataguyod ng integridad ng advertising.
Actually, napakahalaga nito because we enjoy the fruits of what they started. Proves that what they started is something very valuable and it's something that works.
22 honorees ang tumanggap ng medalya na siyang tinawag na Alon Medallion, disenyo ng direktor na si Dante Dizon. Ang naturang medalya ay sumisimbolo sa patuloy na pagbabago at impluwensya ng self-regulation para protektahan ang integridad ng Philippine advertising.
Patuloy ang pagtataguyod ng self-regulation sa advertising na inilatag ng mga pioneers ng industriya. Pagpupugay sa inyong lahat. Ito ang The Better News Report. Para sa DZRH TV, ako si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tinataya namang 10 hanggang 15 pesos ang ibababa sa presyo ng kada kilo ng bigas matapos aprubahan ng Kamara ang amyenda sa Rice Tariffication Law. Sa pag-amyendang ito, muling ibabalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na makabili ng palay at makapagbenta ng ani sa abot kayang halaga. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Milky Rigonan.
Aprobado na ng House Committee on Agriculture na pinamumunuan ni Quezon Representative Mark Enverga ang panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law RTL na layuning pababain ang presyo ng bigas. Kasunod ito ng anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na handa niyang i-certify bilang urgent bill ang panukala. Pinasalamatan ni House Speaker Martin Romualdez ang komite sa mabilis itong pag-aksyon sa panukala para makabili ang mga mahirap ng murang bigas sa merkado. Sa pag-amyenda sa RTL, ibabalik ang mandato sa National Food Authority at hindi lamang ito makabibili ng palay mula sa mga magsasaka, kundi makapagbebenta na rin ng bigas direkta sa mga mamimili. Sa pagtaya ng House Speaker, maaring bumaba ng 10 hanggang 15 pesos ang kada kilo ng presyo ng bigas. Nitong Lunes ay pagpulong si Romualdez sa mga opisyal ng Department of Agriculture kung saan napagkasunduan na magbenta ng mas murang bigas sa mga Kadiwa stores. Nangako rin si Romualdez na aprobahan sa third and final reading ang amyenda sa RTL bago ang sine die adjournment ng Kongreso sa huling bahagi ng Mayo. Sa matutol naman sa mga amyenda sa RTL, hinamon ng House Speaker ang mga ito na maglatag ng ibang solusyon para maibaba ang presyo ng bigas. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mabibili na sa buwan ng Agosto sa Kadiwa Centers ng Pangulo ang bigas na nagkakahalagang 29 pesos kada kilo. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Makabibili na ng nasa 29 pesos kada kilo ng bigas sa bubuksang Kadiwa Store ng National Irrigation Authority o NIA sa paparating na Agosto ngayong taon. Tinatayang nasa 100 milyong kilo ang inaasahang maibebenta mula sa mapoproduce sa nasabing buwan sa publiko. Ayon kay NIA Chief Eduardo Guillen, ito ay bahagi ng contract farming program ng ahensya na sumasakop sa mahigit 40,000 na ektarya ng lupa sa buong bansa. Dagdag pa ni Guillen, batay sa pagtaya, ang bigas na nagkakahalaga ng 29 pesos kada kilo ay maaaring mabenta sa Kadiwa stores. Hindi naman umano malulugi ang mga magsasaka sa nasabing halaga dahil sa pagsusuma ay nasa 10% lamang ang magiging production cost ng bigas at kahit doblehin ay may kikitain pa rin 100% ang mga magsasaka. Sa kasalukuyan, nagbebenta na ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa mga Kadiwa Center sa NIA dahil sa inisyatibo ng mga Irrigators Association bilang pasasalamat nila umano sa ayudang natatanggap nila mula sa pamahalaan. Aprobado naman ng Department of Budget and Management o DBM ang mahigit sa 8 bilyong pisong budget para i-cover ang pangangailangan ng Department of Health sa pagpapatupad ng mga programa nitong pangkalusugan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Aprobado na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng higit sa 8 billion pesos na budget para tugunan ang pangangailangan ng Department of Health sa pagpapatupad ng health programs nito. Kabilang dito ay ang pagbibigay ng medical assistance sa indigents at health emergency allowance naman sa mga health at non-health workers. Ayon sa DBM, ang halagang ito ay gagamitin para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated na nagkakahalaga ng 2.4 billion pesos at 5.5 billion pesos naman para sa public health emergency benefits and allowances sa mga health and non-health workers. Ayon kay Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, tulad ng kanilang ipinangako, patuloy nilang susuportahan ang mga programang naglalayong pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kababayan. Ginagamit ang naturang medical assistance para sa pagpapaospital at suportang medikal para sa mga pasyenteng may kapansanan at indigents, ngunit hindi limitado sa mga inpatient, outpatient, comprehensive check-ups at emergency services, pati na rin sa mga gastos sa gamot at bayad sa doktor. Sa kabilang banda, ang nabanggit na benefits at allowances ay kinabibilangan ng Health Emergency Allowance o 1 COVID-19 Allowance, Special Risk Allowance, COVID-19 Death Allowance at iba pang benepisyo. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklara naman bilang Special Non-Working Day ang darating na May 15 sa Sariaya, Quezon. Yan ay bilang pagdiriwang ng kanilang pista na Agawan Festival bilang pagpupugay sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Formal nang idineklara ng Malacanang ang May 15 bilang isang special non-working day sa bayan ng Sariaya sa lalawigan ng Quezon. Ito ay bilang paggunita ng lokal na pagdiriwang ng Farmers Feast at Agawan Festival na taunang ginagawa bilang pagpupugay kay San Isidro Labrador na patron ng mga magsasaka at mga manggagawa. Sa inilabas na Proclamation No. 537 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nilalayo nitong bigyang pagkakataon ng mga residente ng Sariaya na makilahok at ma-enjoy ang selebrasyon. Tampok sa pagdiriwang ang bagakay o ang mga sanga ng kawayan na sinasabitan ng iba't ibang pagkain tulad ng tinapay, cookies at farm products na maaaring kunin ng mga residente pagkatapos ng prosesyon ni San Isidro de Labrador. Kasabay naman ng parada ay mayroon ding dekorasyon ng mga madadaanang kabahayan na maghahagis rin ng mga pagkain, prutas at salapi sa mga kasama sa pagdiriwang.
Opisyal nang binuksan ng Philippine Military Academy o PMA ang kanilang online application para sa 2024 entrance exam ng mga aspiring cadets. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inanunsyo na ng Philippine Military Academy ang pagbubukas ng PMA Online Cadet Application System para sa entrance examination ngayong taon para sa mga nagnanais na makasama sa PMA Class of 2029. Nagsimula ang online application para sa mga kadete noong May 1, natatagal naman hanggang sa August 1 ng kasalukuyang taon. Kabilang sa mga kwalifikasyon upang mapabilang sa PMA Cadet ay dapat na natural-born Filipino, dapat ay 17 taong gulang at hindi lalagpas ng 22 years old at graduate ng senior high school. Dapat din ay nasa 5 feet pataas ang height at mayroong good moral character. Maaaring magpunta ang mga aplikante sa PMA Online Cadet Application System para sa proseso, habang ang iba pang detalye sa admission ay maaaring ma-access sa www.pma.edu.ph. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Makakasama na sa Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga Malaya Lolas na dating naging biktima ng pang-aabuso noong panahon ng pananakop ng mga Hapon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Pinoproseso na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagbilang sa mga Malaya Lolas sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ng Kagawaran. Ito ay kasunod ng naging pagdinig sa Senado kaugnay ng mga isyu at hinaing sa Senate Resolution No. 539 o ang Philippine Government Treaty Obligations to the Comfort Women.
Ayon kay DSWD Assistant Secretary Elaine Faliacurna, bago pa man maglabas ng desisyon ang Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, ay may suportang ibinibigay ang kagawaran sa Malaya Lola simula pa noong 2021. Nasa 10 lola ang naging benepisyaryo ng Social Pension for Indigent Seniors ng DSWD. Ang Malaya Lolas ay samahan ng mga dating comfort women o mga naging biktima ng sexual slavery noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa World War II. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Itinalaga ang isang Pilipinong pari na Fransiskano upang maglingkod sa Rome Congregation. Ang ipamandetalye sa magandang balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isang Pilipinong paring Fransiskano ang malapit ng magsagawa ng bagong tungkulin bilang General Bursar sa kanyang kongregasyon sa Roma. Ayon sa ulat ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, si Father Joel Sulce ay itinalaga na pamunuan ang General Curia ng Order of Friars Minors o OFM, ang sentrong pang-administratibo ng kongregasyon. Bilang General Bursar o bagong General Economus, pangangasiwaan ni Sulce ang pamamahala sa pananalapi ng OFM, isa sa mga pangunahing Catholic orders na nagmula kay St. Francis of Assisi. Samantala, hiniling ni Padre Lino Gregorio Redoblado, ang ministrong panlalawigan ng OFM Philippines na nanguna sa Send-Off Mass na idinaos sa San Antonio Parish Cathedral sa Makati City para kay Sulce, sa mga mananampalataya na ipagdasal siya sa kanyang pagtupad sa isang natatanging misyon. Umalis si Sulce patungong Roma noong Martes at formal na kukuha sa kanyang bagong posisyon sa unang araw ng Agosto. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kasabay ng patok na patok na Asoka Challenge, piliin mo ang Pilipinas makeup trend naman ang kinahuhumalingan ngayon sa social media. Siyempre, hindi naman nagpahuli ang ilang celebrities at influencers at ang mga ito, all out sa kanilang entry, suot ang mga naggagandahang Filipiniana. Ang videos na umakot ng milyon-milyong views online, panoorin sa Showbiz Report ng ating Showbiz Angel.
Sa saliw ng Filipino tourism song na Piliin Mo ang Pilipinas, na inawit ni Angeline Quinto, bumandera ang talent at creativity ng mga Pinoy para magbigay pugay sa makulay na kultura ng Pilipinas sa social media. Ang mga ito, kanya-kanyang paandar mula makeup, bonggang Filipiniana, at syempre, pangmalakasang transitions. Sa trend na ito, syempre hindi nagpahuli ang ilang celebs at social media personalities. Gaya na lang ng actress-vlogger na si Ivana Alawi.
Piliin mo ang Pilipinas, pakulo ang kwintas ng pera.
Riva Kennery.
Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas.
Piliin mo ang Pilipinas.
Gayon din si Sajna Laparan.
Piliin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
At Baninay Bautista na may pa-backup dancers pa.
Bakit kumakaway? Piliin mo rin ang Pilipinas. Kapulo ang kwintas ng pela.
Di rin naman nagpatalo ang mga kalalakihan tulad ng vlogger na si Whamos na hinangaan sa konsepto nito tampok ang iba't ibang trabaho ng mga Pinoy na makikita sa lansangan. Habang social media personality na si Jomar Loviena, ibinida naman ang mga magigiting na bayani ng bansa na sina Lapu-Lapu, Jose Rizal at Andres Bonifacio. Sulit naman ang effort ng mga kumasa sa challenge na ito matapos tumabo ng milyon-milyong views ang kanilang video. Ang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge ay lumabas matapos ang viral success ng Asoka Bridal Makeup Trend sa social media kung saan Indian Bridal Makeup naman ang bida. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang murang bigas na maaaring mabili sa halagang 29 pesos sa Kadiwa Centers ng National Irrigation Authority o NIA sa buwan ng Agosto. Malaking tulong kasi ito lalo na sa mga pamilyang dumadaing at nahihirapan dahil sa mahal na taas na presyo ng bigas sa panahon natin ngayon sa merkado. Kasabay kasi ng patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa na alam kong nararanasan na rin ng lahat, pangunahing suliranin na ay ang kakulangan sa budget upang may maipambili ng pamilya o ang mga pamilya na mahihirap ng bigas. Makatutulong din ito sa mga nangangailangan at isa rin ako sa umaasa na patuloy na mapababa ang presyo ng bigas, maparami ang produksyon nito at maitaas rin ang sahod ng mga manggagawa, lalo ang mga magsasaka sa ating bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes rin, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.